Woo! Huli! Yay! Woo! Laki! Dalawa na. Yan o. Huli oh. <laughs> Da, sige! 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 Laki oh! Oh! Punta! <laughs> Dali! Kaway, ang laki! Ayan. Oh. Ah, baluktot ang ano. Oh! <laughs> Ah! Ay, naputol! Dali! Ayan. Oh. Ah, baluktot ang ano. Oh! <laughs> Ah! Ay, naputol! Dali! Ayan. Oh. Ah, baluktot ang ano. Oh! <laughs> Ah! Ay, naputol! Dali! Ayan. Oh. Ah, baluktot ang ano. Oh! <laughs> Ah! Ay, naputol! Dali! Huli oh. <laughs> Da, sige! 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 Laki oh! Oh! Punta! <laughs> Dali! Kaway, ang laki! Woo! Huli! Yay! Woo! Laki! Dalawa na. Yan o. Yo, huli na naman yata. Oh, dami na. Dami namimingwit oh. Yun oh. Tignan natin ang mahuli itong isa na to. Mga kabintot. Ay, nakawala. Oh. Grabing daming huli oh. <laughs> Oh, puro mga kaway lalaki. Yan. Bilang natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Sam- Siyam na. Siyam na ang huli niya. Tapos yung iba naman, may nakahuli ng isa doon. Meron namang tatlo dito. O yan oh. Oh, grabe. Ang lalaki ng mga huling kaway. O, tingnan natin sa kabila. Kabila naman. Oh. Grabe.
Mag oh, ito. Oh, may apat na rin. Ah, lima. Hmm, limang malalaki. Ah, grabe. Ganda ng isda kasi, ang dami. Oh, maglo-low tide na kasi, kaya medyo ano na, humina na yung kagat ng mga kiki, mga kaway. Ayun. Ay, ito ang pinakamarami. Oh, grabe lalaki.
Ayun na naman, marami oh. Ayun oh, ayun marami oh.
Eh, ito, ito, nakarami. Oh, laki oh. Oh.
<laughs>
Tapos yung iba nakakawala pa. Oh. Oh. Abangan natin kung alin ang makahuli. Ito yung spot na pinupuntahan namin. Oh. Ganda oh. Ah, si Kuya Brian nagagawa na naman ulit kasi naputulan siya. Oh, mga kami. Ang pain namin dito, ano? Yung tawag ito na to. Tamban. Okay, hagis. Yun, yun, yun. Kinagat na. Ayun, kumagat na, kinagat na. Ayan, yan, yan, yan. Oh, ayan, kumagat din. Oo, oh, oh. Sabay-sabay na sila. Ala, sige. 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 <laughs> Sige. Ang laki. Ayan na. Ay, so, ano? Putol yan. <laughs> Putol na yan. <laughs> Ang laki. <laughs> Ah! Sige. Tira. Ah! Ayan na. <laughs> Ang laki oh. Ay! Kaway, kaway. Kaway. Ah! Kaway na naman. Ayan. Ooh! <laughs> Ooh! Kaway yung isa. Kaway din yung isa. Yun dun. Mm, kaway din. Oh. Oh, oh, oh. Boom. <laughs> Ayos. <laughs> Ah, sige. Sige. Kinain lahat. <laughs> Eh. Ayan na mga kabitot, babay na. Ang dami. Talagang dagsa ng kaway ngayon. Ala, sige. More kaway. Ayan oh. More kaway ah. Ha, ang lalaki. Siya. Grabe.
Ayan. Sige. Hila. Nakahuli din. Woo! Sa wakas. Ayan, lalaki. Oh. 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 Eh. <laughs> Nakahuli din. Eh, hilahin mo. Kumakula. Ay, ayaw mo na yan, mamaya na yan. Sa wakas. Nadali. Ang laki. Ang laking dalag. Ah, dito muna, dito muna. Yan muna, baka makawala.
Baka wala pa yan.
Okay. Oh.
First time.
Oh. Dalag yan ah. <laughs> Ang laki oh. Oh, humihila pa. Uh. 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 Nadali din.
Dami na yun, makas.
Ah, nalaglag. Ay, wala, wala palang kawala yan eh. Oh. Puro kaway ah. Laki. Ah, grabe. Lalaking kaway na to, no?
Alas otso pa lang pala, maaga pa lang pala.
Umaga pa eh.
Sana.
Wala naman eh. Meron? <laughs> Eh, huli. <laughs> Hindi niya kaya. Laki oh. Nagdagsa, nagdagsa.
Hindi na kaya oh.
Oo. Ay. Kahuli, Team Brian. Ang laki. Kaway nga naman, nga lang. <laughs> Ala, sige. More kaway. Ayan oh. More kaway ah. Ha, ang lalaki. Siya. Grabe.
Ulo!
Wala naman eh. Meron? <laughs> Eh, huli. <laughs> Hindi niya kaya. Laki oh. Nagdagsa, nagdagsa.
Hindi na kaya oh.
Oo. Ay. Kahuli, si Brian. Ang laki. Kaway nga naman, nga lang. <laughs>